Masyado kang matabil dila mo. Huwag ka na magsalita.
Ha? Hindi kasi nagsasalita ka eh, ha?
Hindi, ano, ilang taon na ba to?
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ah, di ba? Ilang beses ko na sinita to eh.
Ito may...
Kaya, akin na yung ano, akin na grinder, ako mag-grinder. Ayaw nung ano eh. Matagal mo eh.
Ah, tanggal mo muna to. Di ba may pangano ka dyan?
Talaga matigas ang ulo niyo eh.
Kunin mo muna pagdating mo muna.
Gusto niyo ako, gusto niyo ako subukan, di ba? Akin na yung grinder. O kaya, uh, welding. Marunong ako mag-grinder, marunong ako welding. Tanggalin. Sinabi ko sa inyo, tanggalin niyo ito. Eh, ito nga eh, nakita mo, kanyo na to eh. Di ba? Bitbitin niyo nga ito. Bitbitin mo.
Pagawa lang ako, sir. Pagawa lang ako.
Ah, nagpagawa ka lang. O, tingnan mo, madadamay pa yung nagpagawa. O, pati nagpagawa, madadamay sa akin. Tigas ng ulo nyo. Kasi dyan, we-weldingin. Ilang beses ko na sinita to eh. Yan ba may business permit? Yan ba may business permit? Ha? Parang gusto niya ata, subukan ako eh, no? Talagang inaano niyo yung ano ko eh, pasensya ko eh. Agla, kunin mo yan. Kunin niyo. Pagkatanggal, kunin niyo.
Ano yan, kukunin mo? Kukunin ko yan. Kukunin ko yan. Papatiskayin ko yan. Tao!
Ano kuya? Jen, Jen! Ano kuya, sabi mo mukhang pera? Halika, halika. Papaliwanag ko sa'yo kung ano problema.
Ano yan?
Halika, halika.
Ano yan, ano yan?
Alam mo, ha? Nagsasabi to, lahat daw ng pinakakinabangan kinukuha natin, mukhang pera daw tayo.
Ano yan, pare?
Ilan taon ka na ba? Ba Brad, ilan taon na to? Ah, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Masyado kang matabil dila mo eh.
Huwag ka na magsalita, ha?
Hindi nagsasalita ka eh.
Hindi kasi
Ilan taon na ba to?
Hindi, huwag huwag ka na magsalita, ha?
Boss, huwag ka nagsasalita sa amin ng gano'n kami.
Kasi, huwag kang ma...
Oo, huwag mo tinutulak. Ta trabaho kami ng trabaho para sa inyo to.
Oo, trabaho lang kami, ha?
Eh, ano mo ba yan? Isang ko. Pakasabihan mo yung bunganga, kuya. Hindi niya naiintindihan kung ano trabaho ng gobyerno eh.
Tatawa ko eh.
Ay, nag-iiba ako eh.
Nagigib. Aga! Hindi niya alam kung ano trabaho ng gobyerno. Nakubad ka, pare. Baka baka makita sa YouTube. Mga nakubad kayo. Tapit kayo, tapit kayo. Oo. Saka ito, bago ko ito inano, tatlong beses na. May usap sa akin, pinagbigyan ko. Pangalawa, o pangatlo, ayaw. O ako na. O, tiklop. Kunin niya yan, ha? Nakapito na yan. Kunin niya. Ito eh.
Ilan taon na yun? Kuya, ilan, kuya, ilan taon na yung pamangkin niyo? Ilan taon na yun?
Pinsan, pinsan.
Kunin ko na ano.
Doon kayo mga bata, baka talsikan kayo, masakit sa mata.
Ah, doon yun. Eh, usap ko ba din? Eh, eh, pinakiusapan ko nga kayo dyan eh. Diba? Ano eh? Ito po, kunin niyo na. Bakla. Ito lang po, kunin namin. Ano bang ginagawa niyo dyan?
Pang-curve, Jen, pang-curve. Hindi, puro bakal ba yun?
Eh, kung pinaki, kung sumunod kayo sa akin, hindi, hindi tayo darating sa ganito, di ba? Di ba? Ikaw sinabihan ko noon, umawa ka ng, umawa ka ng welding, akala ko, welding ito. Yung pala, poporma ka lang pala.
Hindi kasi delikado. Unang-una delikado yan pag walang nakaano dyan. Pag nabangga yan sa gabi.
Sige boss, hindi na lang maglalagay din siya.
Pag walang nakalagay dyan, delikado.
Hindi, pa-welding mo sa kanila yan.
Tanggalin nyo na ito kaya.
Pa-welding mo sa kanila.
Pangikot ng mga bakal yun. Kasi delikado yun dito sa kalsada.
Mainit siguro yan.
Sa gabi, pag walang nakalagay, hindi mapapansin yan.
Mainit.
Baka mabangga ng sasakyan yan.
Hindi. Tsaka, kali yan.
Saka kalsada to, bawal yan talaga.
Kali yan eh. Talagang bawal yan. Kali yan eh.
Buhay din ang maano niyan pag hindi napansin yan, ang katumbas niyan. Yung ginagawa namin ha, hindi kami yung parang ano, yung kumukuha kami ng mga ibinibenta. Lahat yan, makikita nyo, nandun lang lahat yan sa opisina namin. Hindi namin yan kinukuha yung mga bakal o ano o ibibenta. Pwede nila i-check yan, nandun lang sa opisina namin.
Ino-audit yan.
Ang ginagawa namin para sa kanila rin yan. Kung ito hindi matatanggal yan, makadisgrasya yan, buhay din ang katumbas nito. Kaya tayo itinatama natin yung hanap buhay nila. Hindi natin sila pinagbabawalan maghanap buhay. Kaso medyo sobra na mali na rito sa kalsada eh. Kaya lahat yan itinatama lang natin. Hindi tayo nang gaargabyado, hindi tayo nangunguha ng kung ano man sa kanila. Forma kuya, forma. Kasi hindi natin masisisi yung mga ganung bata, hindi nila nauunawaan kung ano trabaho ng gobyerno. Kaya balang araw, maintindihan din ng lalaki kanina kung ano trabaho ng gobyerno.
Magpapasalamat sila balang araw. Gawa nila
Joe Malone. Joe Malone. YouTube lang, YouTube.
Ako yan, palubog na.
<laughs> Pangsikat na po yun. Pangsikat. <laughs>
Channel to, YouTube, YouTube. Oh, baka makatama.
Yung mga tiga rito, pwede kayong pumunta sa ilalim ng Delpan. Makikita nyo lahat ng mga kinuha namin nandun, nakatambak. Makikita nyo doon. Hindi namin yan binibenta o, ina, o dinadala kung saan man.
Alright, mga kayon, yung tinanggal na gano'n, yun yung pang-curve ng mga pedicab, pedicab, yung mga sidecar, mga kayon. Doon nila kina-curve yun. Ha, tapos sa iniinitan, then kina-curve. Yun yung mga kayon. Nicolas Zamora tayo, corner Concha. Uh, merong uh, commotion nga nangyari between Richard saka doon sa isang uh, residente doon, no? Kasi nga sinasabi na binebenta daw yung uh, mga bakal-bakal na nakukuha. Again, mga kayon, lahat ng mga bakal, lahat ng kinukuha natin, ah, uh, nandoon yan sa office ng uh, Delpan.
Tayo sa Concha Street, mga kabungis
Uh, feel free to go to uh, Delpan office para makita nyo lahat ng kinukuha doon. Nandoon lang mga kayon, pati mga bakal, bisikleta, pedicab, tricycle.
Eh, ah, alam mo, mas gusto ko nga yung ganyan eh.
Ah, ito yung tinanggal.
Tingnan mo, daling kausap.
Oo nga, tinanggal, natanggal nga nila.
Di ba? Oh, sinabi sa akin, oh, ganun, oh, ganun, tanggal, di ba? Oh, pagka ganyan kausap mo, masaya ako dyan. Eto.
Ah, tinatanggal na rin, tinatanggal na.
Alam na naman yun. Thank you, ah, thank you, ah. Thank you. Oh, ito, tingnan mo, ha. Ito, ito, oh, tingnan mo. Nakakatuwa, ha. Oh. Nakakataba ng puso. Pagka ganyan, marunong, alam nila eh. Oh, yan. Kaya ako, bilib ako dyan eh, ha.
Mang Jin, ayun yung ano, yung sila kuya.
Oo, oo.
Tamo, hindi natin sinita pero hindi natin sinita yan na iusog pero kusa silang umusog.
Tingnan mo, oh, tingnan mo, sila na nagsimula.
Hindi natin sila inaunuhan.
Tapos, yung nasa unahan, hanggang dito, ah, uh, Monday, tutirahin nila yan, ha?
Yun.
Oh, eto na lang ang problema, ito pa ganito.
Yung kabilang side na lang, no?
Ito, ito, ito. Ito, sundan mo. Kasi ito, nakausap ko siya eh. Ito, nakausap ko. Madaling kausap. Ayan. Sundan mo ito. Ha, sundan mo yan. Oo, yan. Hanggang dito. Ito, ito. Yan, ha? Sundan mo yan. Ito, sa inyo rito. Kailan yan? Ay, tinatanggal na. Okay, good.
Ayan, sinisimulan na mga kabungis.
O, yan, ha? O, yan. O, yan.
Yan, pakita nyo para alam.
Madali naman kausap eh. Dapat ganyan, di ba? Hindi yung maglolokohan pa tayo eh. Pag niloko niyo ako, eh, hindi ako niloko.
Eto mga yun, nagkusa, sir. Saludo, sir. Nagkusa na po sila, mga kayon. Salamat, salamat sa inyo.
Thank you, sir. Thank you po.
Ang tindahan doon.
Ito, basagin niyo muna ito.